Hindi naman talaga, di ba? Oo, lahat naman may hangganan, pero pag sobra-sobra na, di ba? Oh, stop muna. Ganun lang naman tayo.
Ano nga yung ginagawa natin usually dito? Ay, si ate.
Ayaw ko ba sa mga ito, mga chismosa kayo, no? Mga marites na marites kayo, ang dami yung nakikismis sa amin ni Alex.
Napapagod kami sa nagpipicture sa'yo.
Nakakapagod din, pero siyempre nakakatuwa kasi di ba, alam mo yung na-appreciate ko yung pag nakita kanila, masaya sila, makapagpa-picture lang.
Kailan ka ba talaga yung sumobrang daming tao pumunta? This year or last year ba?
Ah, this year lang. Pero this year lang.
Pero yung driver ko nga kumakain, marami na raw pila noon.
Kasi dati, marami na talaga akong customer, pero hindi pa gaano ka-popular kasi hindi pa masyadong naiba-vlog. Pero nung na-vlog siya, nakita sa social media, mas lalong dumami.
Pero teka lang, ma-picture lang muna tayo. Ay, tatlo. Ay, tayo tatlo. Siyempre.
Ako na nga na maghawak na kasi parang hirap ka.
Ay, ito, ano nangyari?
Ano to, mukha to ng boyfriend ko eh, naghiwalay na kami, kaya pinairis ko na siya.
Thank you. Ah, hindi ka napasok. Akala ko napasok.
Hindi, ano yan, pinairis ko talaga siya.
Ay, sarap. Mukha ba na talaga yan? At buo?
Lasang mami.
Ano pangalan niya?
Pinairis ko talaga siya. Huwag nang banggitin yung pangalan niya. Ayaw ko lang banggitin. Basta ito siya, mukha siyang dragon dati. <laughs> Kaya yung boyfriend mukhang dragon, kaya pinairis ko na.
Bakit naman dinilit mo kasi matagal kayo?
Wala na kami, oo. At para kasi wala na kami, wala sa karapatan manatili sa katawan ko.
Sinaktan ka ba? Tama, sinaktan ka, sinaktan ka.
Diba?
Hindi naman.
Dati, pero ano na, move on na.
Ah, move on.
Huwag natin pag-usapan. Naka-move on na nga ako eh, binabalik mo naman.
Para sorry host, ma'am. Baka magalit na naman, paalisin niya po.
Okay na yun. Huwag natin pag-usapan yung boyfriend ko. Ay, sorry. Kasi ano, baka nanonood siya eh. Baka sabihin niya, hinahabol ko pa rin siya.
Message mo sa kanya.
Kung nasaan ka man ngayon, diyan ka na lang, dito lang din ako. <laughs>
Pupunta rito yung asawa ko mamaya, kakain kami sa kanya.
Oh, sige, Gora. Okay, sige, Gora.
Baka mamaya, magkaan.
Ano kakain yung chicken, Pares Bulalo, or barbecue, or yung overload?
Yung sa kalaban mo.
Ay, sa kabila. Mamaya, wala pa yon. Sa kabila.
Hindi, syempre lahat kukunin ko.
Oo. Oo, yes.
Ano natin yan.
Alam mo ako, di ba maraming gumagaya ng pares ko, may marami kami dito magpapares.
Ah, marami.
Ako naman talaga, healthy competition sa akin. Pag sa kanila kumain yung mga customers, wala naman tayong magagawa eh. Kasi choice nila yan eh. Di ba? Hindi natin pwedeng diktahan yung customer kung saan nila gustong kumain.
So kung magtayo ako dyan next week, okay lang?
Oo, ngayon pag wala nang kumain sa akin, magtatrabaho na lang ako sa'yo. <laughs>
Hindi, tama naman sinasabi nga daw talaga.
Healthy competition. Ang gusto ko kasi mangyari, magtulungan, huwag tayo maghilaan. Kasi di ba ako naramdaman ko talaga yung ano, yung ang daming gustong humila, pabagsakin ako. So ano bang basihan?
Meron?
Marami, di ba?
Marami kung ano ng mga, siguro naman sa social media marami yung napapansin. Pero ako naman, as long as na wala akong ginagawang masama, wala akong inapakan na tao, hindi ko naman pinipilit yung paninda ko, go lang.
Pero ganun talaga.
Kasi alam ko naman itong ginagawa ko, wala naman akong taong inapakan, wala ba na akong natapat patas sa pamamaraan. Kaya kahit anumang sabihin nila, hindi ako nagpapa-apekto. Kasi at the end of the day, wala naman sila naitulong sa akin. Ako pa rin mag-aangat sa sarili ko para intindihin sila. Sino ba sila sa buhay ko? So, ganun yung mindset ko.
Tama.
Diba?
Tama. Saka, kapag ka ang puno ay hitik na hitik, talagang pinapatuya.
Laban lang. Basta lagi ko iniisip na walang nagtagumpay na kasamaan sa kabutihan kailanman.
Tama.
Gumawa ka lang na mabuti, nandiyan si God nakatingin yan. So yun po, sa'yo. So di ba? Ako naman, kung kumain ka dito na hindi mo nagustuhan, di huwag ka nang bumalik. Huwag mo ako i-recommend or kung wala kang pera, sa 100 lang yung pera mo, pwede mo na akong bulungan Diwata, yun ang pera ko eh, wala akong pamasahe, balik mo na lang.
Oo nga, kanina may nagkula. Ay, baka naman wala.
Di ba pwede naman eh. Bibigay ko naman sa'yo, ako naman mabilis ako. Sa lahat ng problema, di ba? Kung ano man yung feedback ng, kung hindi man yung mayroong kayong gustong ma-improve ko pa, sasabihin nyo sa akin kasi hindi ko alam eh.
In-improve mo nga, di ba? Yung cleanliness.
Di ba? Kung ano man yung dapat na ayusin, sabihin nyo lang sa akin ng personal na hindi na sa social media para hindi man ako masira. Willing naman ako to improve kung ano man yung dapat i-improve ko. Di ba? Yan naman ang gusto ko eh. Hindi yung kakahol ka sa social media para mapansin ka lang. Hindi ko alam kung concerned ka ba sa akin o gusto mong siraan ako. Yun lang naman ang mensahe ko sa kanila. Healthy competition na hindi ko kayo tinuturing ng kalaban. Ang gusto ko magtulungan, huwag maghilaan. Kasi feeling ko pag magtulungan lahat ng mahihirap na kagaya ko, konti na lang matitirang mahirap sa bansa natin.
Dapat, pagka may umaangat tayong kababayan, mas lalo pa natin suportahan.
Support. Diba?
Hindi ata na ron, ulitin mo na lang ulit.
Ayun nga. Maganda ba ako?
Kaya doon tayo sa...
Okay na.
Oh, bigyan ng daan.
Excuse me, ba't anong mayroon dito?
Saan kapag ka naliligo, dito?
Ah, hindi ako naliligo. Sorry.
Ay, hindi, ang bango mo nga eh.
<laughs> Excuse me muna, kuya. Mamaya na ako picture-picture, baby, ha? Mamaya na.
Ang ganda ni Diwata.
Mamaya na, baby.
Ang ganda ni Diwata na.
Wala, baby. Kaya minsan talaga.
Pero parang nagawa mo.
Kaya ko naman.
Ito, sa'yo to.
Hindi, kailangan yan.
Nagrerenta ka dito.
Ah, hindi. Pinapigilan talaga ako. Kasi dati, di ba, kwento kasi ito, wala.
Oo, yung ang daming pila.
Nasa kalsada ako.
Oh.
Ngayon, di ba, bawal. Simula nang lumakas, pinakiling, pinakiling. Ngayon, as in, yung zero na talaga, zero vendor na binantayan na ako, hindi ka na talaga makalakad. Mabuti na lang kamo, may taong mabait ito na nga dito, pinapasok ako. Tapos pagdating naman dito, regarding sa mga permit, kung naman yung obligasyon ko, inaayos ko naman, ay pag-comply naman na tayo. So, okay naman na. So,
So, dati doon ka. Eh, ba't may nakikita pa rin ako nagtitinda doon?
yun na nga eh. Eh, hindi natin masabi sa kanila. Basta, di ba, ako talaga as in, pinaalis talaga.
Ah, so dati pinaalis ka talaga doon. Doon ka nga, doon nga daw siya nakakain.
Oo, doon talaga. Dati doon ako sa may tulay, nadaanan nyo doon. Sa may tulay, so, grabing kahirapan ng, oo naman, kasi di ba, sabi ko, nananap ako ng ibang mga regular customer ko.
Oo. Pero sumunod sa'yo ang tao dito.
So, yun. Sa awa ng Diyos. Basta sabi ko nga, di ba, gumawa ka lang ng kabutihan, huwag ka na masigat para kampihan ka.
Ang galing.
So, yun lang yun. Tiwala ko doon.
Diwata para sa Senado. Ay, nanay, kamusta ho kayo dyan?
Ayan.
Ay, kilala niyo.
Si Madam. Oo, ayan si Madam ko yan.
Ay, madam mo pala kayo.
<laughs> Yes, oo. Madam, ayan sila.
Ah, siya dito.
Yan ang nag-adopt sa akin.
Baka gusto niyo rin ako i-adapt.
Kasi ba sabi ko nga, nang hindi ako nag-inquire, sabi ko nga talaga, binigay ito ni God, naging daan sila para.
Ah, so sila pa ang nag-reach out sa'yo, hindi ikaw, ah.
Yes! Kasi ako talaga, na-stress ako dati, kasi sabi ko talaga, sana kaya ako maglalatag, ang hirap humanap ng piso na ganito.
Oo.
So talagang mabuti na, sa after 1 day or 2 days lang yata natingga ako, nakapisto kagad ako dito. Kaya nagpapasalamat ako sa Ito na yon, itong area na natin.
So, yun yun. So, lahat yun sa'yo talaga.
Oo, lahat yan dyan, yung may mga tent na yan, tapos yung lutuan ko.
Ah, akala ko may iba doon. Ay, ikaw na raw ang tagapagmana.
Hindi naman, ang laki ng opportunity ko na nakapisto talaga ako dito. Kasi di ba, ang hirap kumuha ng pisto.
Tama.
Tapos, hindi nila ako siningil ng upa na wala talagang
Tapos maganda pa yung area mo.
Mas kamay lang man.
ano, wala, di ba?
Bait mo naman, oh.
Kita lang.
Oo.
Ah, tama.
So, ganon, mabait. Ako naman siyempre nakikisama tayo hangga't kaya. Pero if ever naman na kung anong obligasyon ko dito, I'm willing naman to ano, comply kung ano man yung dapat. Kasi di ba hindi naman lahat libre, siyempre, di ba? Alam naman natin.
Gusto mo ipakilala kita kay Diwata?
Hindi naman kasi malapit.
Oo.
Kilala mo na.
Hindi, pakilala, oo.
Oo.
Sasabihin ko.
Pero ano, yung permit ko kasi on process pa.
Oo, tumutulong naman sila.
On process pa. Oo.
Papakilala kita dun sa, para pag may, para si Rosmar, di ba? Ay, hello. Ay, baka humarinig niyo yung mga sinabi namin, ha? Hindi, para lang ano, kasi nagko-comply ka na rin. Alex, ba't ang payat mo? Anong ginagawa mo?
Ah, ganito talaga, maintain ko lang yung katawan ko simula noon hanggang ngayon. Kasi diba, beauty queen talaga ako.
So, di ka kumakain masyado, hindi?
So, ganito lang ang katawan namin. Hindi pwedeng tumaba kasi madidethrone ako sa crown na hawak ko ngayon.
Oo nga. Ano ba yung crown na hawak mo ngayon?
Miss Pasay Cemetery 2021 at
Komedyante.
O, so, Miss Undas, wala pa.
hanggang ngayon, wala pa nakakaagaw. Binibining Undas, binibining ano, bangungot.
Ikaw na yan, wala nang makakakuha sa iyo yan.
Sir, pwede pa, ano?
Mamaya na ho, biyang.
Ito po mga kaibigan, mga viewers, ano, inaabot na kami ng gabi dito kasi nandito pa rin hanggang ngayon si Alex Gonzaga. Ayun.
Nan, panahon, panahon.
Wala na.
Alex, dito tayo. Alex, dito tayo. Alex, dito tayo.